Tara, wala na patumpik-tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo ng easy way sa pagluto ng malutong na chicharong bulaklak. Tara, simulan na natin! Siyempre sa palengke pa lang ay pipili na tayo ng fresh at yung malalaki or para siyang Ruffles, yun ang inyong bilhin. Bumili na rin ako dito ng isa pa na ang tinatawag nila ay may kulani. Masarap din yan, medyo makunat-kunat. Easy way lang talaga ang ituturo ko sa inyo sa pagluto ng ating napakasarap at malutong na chicharong bulaklak. Pero medyo nahihirapan talaga ako sa paglinis nito. Marami tayong paraan. Ang iba nga ay nilalagyan pa ng suka or tubig. Pero ako kasi ay kapag tubig lang yung ginamit natin ay hindi pa ito sapat at talaga namang madulas pa kasi nga ito ay maraming fats. At para maresolbahan ito at hindi madulas ang paglilinis natin at pagtatanggal ng mga himulmul dito, ay naglagay lang ako dito ng harina para madali tayong maglinis. Or kaya naman, pwede rin tayong maglinis na kasama ang asin, yung rock salt. Kukuskusin lang natin yun at matatanggal na yung mga himulmul. So hinugasan ko lang ito ha ng mga 5 beses or hanggang sa mag-clear na yung pinakatubig nito. At sa ating huling hugas nga, nag-drain ako ng kaunting tubig, pinakuluan ko ito, pinakuluan. At nilagyan ko ito ng paminta at ng asin. Ginupit ko na rin ito according sa gusto kong laki or kaliit na gusto nyo rin na maging size ng inyong chicharong bulaklak. At hintayin lang natin ito kumulo hanggang sa lumabas na yung natural na oil dito sa ating chicharong bulaklak. So na-feel ko yung aking talyasi ay hindi magandang paraan <laughs> sa pagluto ng ating chicharong bulaklak. Kaya naman, tinransfer ko ito sa non-stick pan. Pinainit ko na muna yung ating mantika over medium high heat. Then nilagay ko na rito yung ating chicharong bulaklak. Ganyan na yan, as it is. Talaga nga, ganyan lang talaga kadali ang pagluto ng chicharong bulaklak. Kung gusto nyo, kung trip nyo pa isa-isa, pang apat-apat, ay okay na naman din yung pagluto ng chicharong bulaklak. Huwag lang kalimutan na ito ay halu-haluin para pantay-pantay yung pagkakaluto nito. Pero ako, syempre, nakailang luto na rin ako dito. Gusto ko kasi isang bagsakang lutuan na lang. Kasi guys, kapag isang bagsakang lutuan na lang, mas lumalabas pa yung oil nito sa chicharong bulaklak at mas gaganda yung kulay nito. Halu-haluin lang again para pantay-pantay pagkakaluto. Kapag ganito na, yung dark yellowish na yung kulay ng ating chicharong bulaklak, okay na yan. Crispy na yan. Para naman sa ating super sarap na sansawan, pinaghalo ko lang dito yung tubig, suka, all-purpose seasoning, garlic, onion, pepper, asukal at asin. Haluin lang natin at tikman. O, di ba? Napakadali lang. Huwag na tayo gumamit pa ng oil ha, kasi yung oil na ginamit natin ay nanggaling mismo dito sa ating chicharong bulaklak. And now is done! Easy way sa pagluto ng chicharong bulaklak. Napaka-crispy. Guys, super sarap. Again guys, maraming pasalamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Hinay-hinay lang ha. Bye!